Baha na ang Laguna. Hala, Lex, malapit nang umapaw. Hala. Hala. Ito doon, tingnan natin. Yan yung creek namin dito, oh. Malapit na umapaw.
Hoy, Lara.
Ayan. <laughs>
Wala akong barya eh. Wala nga akong barya. Wala din. Wala akong barya. Wala akong barya.
Bigyan mo na.
Mamaya.
<laughs>
Wala nga akong barya.
Bigyan mo na.
Akin na. Bigyan ko. Basta pera mo.
Tingnan mo sa wallet ko kung meron doon. Handa mo talaga ng kaibigan mo. Sampung piso lang eh. Malapit nang umapaw, oh. Paktay. May wallet ako dyan. Dyan sa bag na malaki, nandyan yung mga wallet ko. Yes. Ito po yung sitwasyon namin dito sa Cabuyao, Laguna. Ayan, konting ulan ay babaha na siya. Po. Tingnan mo, look, baby, oh. Baha na. Come here, come here. Ano, careful lang ha. Hayaan mo na yan. Bahala si Lara mamulot. Gusto niya yan.
Lara, saluhin mo to ah. Tigi isa.
Walang, walang buo, Lara eh. Ay, ayun oh, grabe. Malapit na nga.
Oo nga.
Magkano ba yan?
Ewan ko.
Oh, dos na to, ocho. Bigyan mo na ocho.
Ah.
<laughs> Okay na.
One. Two. Three. Four.
<laughs> Five, six, seven,
Seven.
eight,
Eight.
Kinulang pa.
Wala na.
Wala na.
<laughs> Eight lang. Wala kaming barya, Lara. Buo to. Hindi, may isa pa akong wallet doon ah.
Anong wallet?
Hindi, yung ano, yung galing sa ano, Thailand. Kunin mo yun, yung mahaba din na ganun. Ah, nasa motor ata. Ay, sige, kunin mo. Tinan mo. Ako na. Saglit lang, Lara. Wala kaming barya eh. Namalengke kasi ako. Oh, grabe oh. Bahang-baha na ang creek oh. Dali, magkano? Mm. Oh, Lara, salo. <laughs> Let me see.
Thank you. Oh my God, where's my cell phone? Go up. Dali. Why?
Dali, paki, tingnan niyo yung ano.
Look at the dog. So wow.
Oo. Ay, malapit ang bahain yung dog. Hindi nila nire-rescue. Samantalang si, ano, si Chicken nasa rooftop. Oh. Hello. Po. Tingnan mo yung dog, baby, oh. Malapit ang bahain. Wawa, oh. Pati yung mga chicken.
Mita, where's our chicken?
Diyan, sa loob niyan. Chicken niya ng ano, kapitbahay.
Mita, where's our chicken?
Ayun oh, si no parking. No parking din naman niya harap. <laughs>
Mita, yes, where's our chicken? Where's the chicken?
Ah, nasa taas, baby. Nasa, nasa taas ang chicken.
Mita,
Mm, yan.
Mita, where's the chicken? In her house?
Nandun sa ano.
The house niya?
Andun sa, ta, sa ano, sa house niya. Ikinulo, ano ko, kasi nakakawala dun sa kulungan. Lumulubos. Lagyan ko nga ng kumot. Wala siyang, ay ano, kulambo.
Mita, my chicken.
No.
Huwag na mag-slippers kasi baka madulas ka. Okay na yan ganyan, di ba? Baka madulas ka eh. Kita mong ano, oh. Wet.
Ay!
Ogo, yak, yak, oh.
Hala, hala.
Yung,
Oh no. Mala ayun, yung ano, malapit na.
yung,
Yung, dah yung dahon.
Mita, yak, yak.
May sumabit kasi dun, oh. Narinig ni Tana.
Oh, yak, yak, mita, oh.
Saan, baby ko?
Umingo, oh.
Ah, really? Is that mango?
Yeah, di ko sa up the under.
Baka avocado.
ang avocado.
Ah. Ay, yun oh.
Mango, eh, bayabas at avocado.
Hindi yan. Ayun oh, avocado.
Avocado yan, that's not mango.
Guava and ano, avocado tree.
Mita, ayak yan yung avocado mo.
Opo.
Mita, di ko sa the under.
Bahana, sana ganyan lang. May bagyo ba, baby? Hindi kasi tayo nanonood ng news eh.
Mita.
Yan na.
Mita,
Ayan na si Dara oh.
open the chicken, it's a chicken.
Andun yung chicken mo, hindi pa naman lumalayas. Pinakain ko na yun.
Hello? Mita said Mita cook it na.
Hindi ah.
Patay na chicken.
I said, ano, pinakain ko. Feed ko yung chicken.
Ano yun? Walang pasok ngayon?
Bakit? May pasok na ba? Hindi pa naman ah.
Yung ibang school. Thursday na.
Malay.
Pasok na. Or suspended.
Meron na ba?
Ang tagal, tagal na. Nung sixteen pa nagsimula yung ibang school.
Huh? Hindi ko alam. I'm not the, I'm not the Prince Epal.
Gago, may gulo.
Ay, oo, may gulong oh. Sa bubble gum yun eh. Prince Epal. <laughs> Yehey! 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 Oh, ayan. Baha na dito sa Laguna. Look. Mm. <laughs> Baha na, oh. Baha na si Tana, oh.
Ah,
Yun pa. Oh, say bye-bye na. Bye-bye, mga kabebe love.
no.
Ingat kayo.
No.
Ingat kayo. Ayun, mga naglilinis na yung kapitbahay.